Ang ganda naman ng paninda mo, Mare. Mukhang matibay.
Hindi lang ako. Christy, Lauren, ano? Di ba kayo kukuha?
Kung papautangin mo kami, eh syempre kukuha kami.
Kailangan kasi talaga yung puhunan ko na babalik agad.
Ito kami, kumare mo kami, oh.
Hmm, sige, pili.
Uy, ang bait ni Mars.
Nina, alam kong kumare mo sila, pero ang negosyo ay negosyo at ang utang ay utang.
Mare, baka pwede mo naman akong pahiramin.
Maring Ethel kasi.
One five lang naman.
Basta sa katapusan, ha?
Oo naman.
Pasensya na kayo ha. Nakuha pa niyo yung puhunan natin. Pati yung kakampot na ipon, napunta patuloy dito sa pagpapagamot sa akin.
Meron akong mga sisingiling utang. Eh, dapat magbayad sila kasi tayo naman na nangangailangan ngayon. Loren! Siguro naman alam mo yung nangyari kay Cesar.
Magdadasal ako na sana magkapera ko para mabayaran kita.
Maring Nins, kung meron lang ibibigay ko naman sa'yo ngayon mismo eh.
Wala man lang palugit. Palibhasa nagkaroon lang ng negosyo. Matapobre na.
Hoy, Ethel! Ganda ng buhok mo ah. Mukhang ginastosan.
Pag minsan, nagigising na lang ako, maayos na.
Kahit nakita ka ng anak ko na nagpapariband. Masasama na ugali niyong lahat! Mga hindi nagbabayad ng utang!